Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ria Carmela D. Esquilio, ang inyong tagapagsalita ngayong araw na to. Ngayong araw na to, ating pong tatalakayin kung ano nga ba ang Gen Z, kung anong ibig sabihin ng letrang Z, kung ano ang mga katangian ng mga Gen Z, kung kailan ito, kailan sila pinanganak, at kung ano nga ba ang pinagkaiba ng Gen Z sa mga ibang henerasyon. Ayon sa aking pananaliksik, ang mga Generation Z ay mas liberated kumpara sa mga naunang henerasyon sa ating kasaysayan. Ang henerasyong Zoomers o mas kilala natin bilang Gen Z, sila itong mga demograpikong grupo na sumunod sa mga millennials. Ayon sa pananaliksik, sila itong mga kabataang pinanganak noong huling bahagi o kalagitnaan ng nineteen nineties hanggang unang bahagi ng two thousand ten. Sila itong mga kabataan ng henerasyong panlipunan na kinamulatan na ang teknolohiya mula, mula pa sa kanilang pagkabata.
Magandang hapon po, ma'am. Pwede ba kita maabala?
Ano po yun, ma'am?
Um, anong pangalan mo, ma'am?
Ako po si Janine.
Um, ang aking tanong po ay, anong masasabi mo ngayon sa ating henerasyon? Yung tatawagin ay Gen Z.
Ah, um, bilang isang Gen Z, ma'am, ang masasabi ko po is um, advance po kaming mga Gen Z at ah, mahilig din po kami sa TikTok, um, social media. Kaya po, ah, um, Kaya po madalas po mas advanced po kami dahil doon sa mga social media, yung mga post namin. Um, depende ma'am, ang iba kasi is yung mga chismis, ganun. Um, Gen Z din kasi ma'am is uh, kasi <laughs> ay kasi kasagaran. Ah, kadalasan din po sa mga Gen Z ay yung O O T D po nila or yung outfit is parang galing po sa Korea dahil po nakahiligan din po nila ang mga P-pop idols like Blackpink, B T S, ganun po, kaya na-influensyahan po kami sa aming mga suot. Yun lang po, ma'am.
Salamat po, ma'am.
Fact about Gen Z o tinatawag natin na Generation Z. Ano nga ba ang meron sa Generation Z? Well, ang, ang Generation Z ay ang mga, ba, uh, mga kabataan na pinanganak mula nineteen ninety-seven to two thousand twelve. Ang Gen Z ay may makabagong lingwahe na maraming ekspresyon at abbreviation. According to the cultural anthropologist na ang teknolohiya daw ay may kinalaman sa Generation Z. Dahil kung ano daw ang kina-extra ng mga Gen Z sa social media, yun din daw ang kina-mid or middle or mediocre, mediocre sa totoong mundo. Well, totoo naman based sa aking obserbasyon. Ang mga Gen Z ngayon ay mahina sa pakikipag-social interaction sa totoong mundo at mas ma-express nila ang kanilang sarili through social, social media. Hindi lang sa lingwahe at mga pakikipag-socialite, makikita din natin ang Gen Z or malalaman din natin ang Gen Z the way sa kanilang pananamit. At sa dagdag impormasyon, malalaman din natin sa next reporter kung ano ang mga salitang ginagamit ng Gen Z.
I S T G F R F R O R B S M H at S K S K S K. Sheesh! Isa ka rin ba sa napapaisip kung ano ang ibig sabihin ng mga salitang yan? Gen Z lang yan na madalas mabasa sa social media o mga salita ng kabataan ngayon na mabibilang sa Generation Z o mga pinanganak mula nineteen ninety-seven hanggang two thousand ten. Meaning reveal. Una, S M H or so much hate, ginagamit kapag naiinis o naiirita.
Next, S K, S K, S K, ginagamit na ekspresyon kapag sobrang saya katumbas ng ha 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 ha. O R B o binaliktad na salitang bro. Sheesh, ekspresyon na ginagamit kapag bongga ang looks o porma. I swear to God, for real, for real, alam daw nila ang kanilang ginagawa. Yan ang mga salita, lingwahe ng mga Gen Z.